Bago pa nauso ang Spotify, Netflix at ilan pang online streaming services, ang mga musika at pelikula nasa C D at D V D.
Hindi dina-download o sinasave, kundi ipiniplay sa D V D player o C D player. Nakahihinayang isipin na karamihan sa mga C D at D V D na itapon na, nawala o ginawang props na lang.
Pero huwag mag-alala dahil ang isang tindahan dito sa Recto nagbebenta pa rin ng mga C D at D V D.
Ang may-ari ng tindahang ito ay si Mang Greg, pitungput walong taong gulang. Bata pa lang, hilig na raw niya ang musika kaya naman ito na ang tinahak niyang negosyo.
Nung nagtapos ako sa eskwela, una-una ang binebenta ko, appliance, mga audio-video, V C D player, D V D player. Nagsarado na yung tindahan, naisip ko magtayo ng C D, mas ma-, mas mababang halaga, mas mura ang puhunan. Okay ng araw ko, basta may music, may pelikula, masaya na ako.
Mga O G at mga old but gold ang matatagpuan dito dahil hindi lang mga C D at D V D ang mabibili, pati na rin mga cassette tape, mga plaka at mga lumang libro.
Ito raw ang mga nagpapalakas kay Mang Greg.
Nagkakahalaga ang mga C D at D V D ng one hundred fifty pesos hanggang three hundred pesos. Mapa R and B, pop, classical at rock available. fifty pesos naman ang mga cassette tape habang one hundred to one hundred fifty pesos naman ang mga lumang libro. Para kay Mang Greg, buhay na niya ang mga C D at D V D dahil bukod sa ito na lang ang tanging kasama niya sa buhay, ang mga ito na lang din ang pinagkukunan niya ng panggastos sa araw-araw.
Sa ngayon wala akong kasama, pero ang kasama ko, aso ko. Siya nagbabantay sa akin. Wala na, ito yung pinakaisang hanap buhay ko. Sa ngayon, medyo mahina. Nung araw, kaya kong isang araw, sampung piraso. Ngayon, kung isa o dalawa, masaya na ako.
nineteen seventy-six nang inimbento ng electronics companies na Philips and Sony ang C D o compact disc. Dinisenyo nila ito ng manipis, makintab at pabilog at pwedeng maglaman ng hanggang seven hundred megabytes o katumbas ng walumpung minuto ng musika. nineteen ninety-five naman unang naimbento ang D V D o digital video disc. May storage space ito na four point seven gigabytes.
Yung tawag doon, physical. No, na, nahawakan mo, nababasa mo, nakikita mo. Hindi katulad digital, hindi mo makikita. Ang importante yung alaala, hindi nawawala.
Sa mga C D at D V D nakatago ang ating nakalipas, mga masasayang alaala ng ating nakaraan.
Hindi man nauso ang mga ito, nasa pinakasulok-sulukan pa rin sila ng ating puso na anumang oras, pwedeng alalahanin at balik-balikan. Para sa iba pang lifestyle content, mag-follow at mag-subscribe lang sa social media pages ng News five. Ako si Nicole Teotico, News five Digital.